Na, Pollyanna. Sa lahat ng mga kahindik-hindik na ginawa mo, ito ang pinakamalala na parang hindi pa sapat na inuwi mo ang lahat ng pusa at aso sa lansangan. Ngayon ay nagsama ka pa ng pulubi sa bahay ko.
Hindi po ako pulubi, madam.
Lumipat ka na lang dito at magkasama tayo magiging masaya. Ituring mo ko bilang iyong ama at ituturing kita bilang anak.
Ngunit bagaman hindi ipinapakita ng kanyang tiya, alam niyang mahal na mahal siya nito, kaya ayaw niyang iwan ang kanyang tiya. Hindi niya alam kung paano ito sasabihin kay Mr. Pendleton. Sa wakas, nakaisip siya ng solusyon. Nais niyang ampunin ni Mr. Pendleton si Jimmy, ang batang tinanggihan ng kanyang tiya. Sa ganitong paraan ay parehong magiging masaya sina Mr. Pendleton at Jimmy at mabibisita silang dalawa ni Pollyanna ng madalas. Hiniling ni Mr. Pendleton na magkita sila sa susunod na linggo.